Bagamat maraming mga guro ang pabor na pag-aralan ang pagsuspindi sa face-to-face classes kapag mainit ang panahon, ilan sa mga nakausap ng DZRH News na magulang sa Quezon City ay hati sa nasabing diskarte. Paliwanag ni Tatay JR, dahil pang umaga ang kanyang estudyanteng kinder, hindi ganoon kainit ang schedule kaya pwede nang papasukin sa eskwela sa Chikiting. Pero aminado siyang magbabago ang kanyang pananaw kung magtatagal ang pasok ng kanyang anak, gaya kung aabot ito sa tanghaling pasok. Para naman kay Nanay Nenita, pabor siyang dalhin sa bahay ang output ng kanyang anak kapag sobrang init ng panahon dahil baka hindi kayanin ng mga bata ang papalalim pang summer o hot and dry season sa bansa. Yan ang ilan sa pulso ng mga magulang sa Quirino Elementary School, isa sa mga malalaking pampublikong paaralan sa lungsod Quezon na nagpatupad ng distance o asynchronous classes kahapon. Ngayong araw, balik na sa face-to-face ang pasok ng mga estudyante at wala na rin ang Metro Manila sa mga lugar na may projection ng PAGASA na baka umabot ng heat index sa higit 40 degrees Celsius o danger level. Una nang kinalampag ng Teachers Dignity Coalition ang Department of Education na maglabas ng guidelines sa pagpapatuloy ng klase ngayong tag-init. Sa isang pahayag, sinabi ni DepEd spokesperson Undersecretary Michael Poa na may kapangyarihan ng mga lokalidad na magpatupad ng suspensyon depende sa kanilang sitwasyon gaya sa Quezon City. Ngayong araw, walang pasok ang lahat ng antas sa Pasay City at ilan pang lugar sa Pangasinan, Pampanga, Cebu, Iloilo, Negros Occidental, South Cotabato at Cotabato. Para sa MBC TV Network News, ito si EDNIEL PARROSA. Sama-sama tayo, Pilipino.